Ako po si Ermi Bagsao na nagmamayari po ng unit na to. Ito po ay aking binabiyahe. Minsan, pumapasok ako ng trabaho. Ang utol ko naman ang nabiyahe. Ito ang libangan namin magkapatid at ito na rin ang sumusuporta sa amin sa hanap buhay sa araw-araw. Pinakamamahal namin to. Ito na ang aming kayamanan. Ito po ay nineteen ninety-six model pero po makita nyo naman po makisig pa. Ito po ay gawang Malagueña. At hindi pa masyadong pintura ang bubong pero inaano ko yan, pinag-iipunan namin para mapinturahan. At ayan lang po, konting ano lang po, konting forma lang pero malaki na rin po ang nagagastos dyan. Ang jeep ko nga pala nine seater, bali dalawa sa harapan, pumapatak siya ng twenty seater. Bali ito ang sounds na ginastos ni Utol. Medyo simple lang pero may dating naman din. Makina po nito B C two pero camel type. Ang transmission po nito seven pino. Ang differential po eight forty-three. Ayos naman po sa takbo. Um, radiator po nito ano lang, four rows lang po. Ano, normally lang na panjeep lang talaga pero makisig po, hindi nagiinit. Tulad nga ika na sinabi ni Boss Dindo eh, kailangan may kasamang pagmamahal ang pagkuskos. Binabati ko nga pala si Boss Dindo, yung nagmamay-ari ng saraw ng maraming kabayo.
Ay, magandang umaga. Ako nga pala si Mark Edward Pangan, taga G M A Cavite, na owner na itong jeep na ito. Dati na rin driver ng tatay ko, kaya sinundan ko na lang din sa pagdadrive ng jeep. Ito yung nagiging silbing hanap buhay ko para sa pamilya ko. Ito nga pala yung Simplicon Sounds na naglagay ako ng tablet. Pang, ginawa ko siyang pang head unit. Then may bubbles din ako na Pioneer, tsaka sub. Para sa simpleng sounds lang. Ang ampli nito, isang four channel lang na amplifier. Ito nga pala yung jeep ko, si Unica Iha. Ito yung simpleng forma ng jeep ko na gawang San Pablo. Then, yung mga borloloy ko dyan, mga fog light lang, headlight, naka-Iran, busina, tsaka Kojak na hubcap, tsaka eight tones na backhorn. Yun lang yung baon ng jeep ko. Then ito nga pala yung makina ng jeep ko. Or B E one lang ang baon. Biyaheng G M A Alabang to. Ah, pero pandito dito lang sa amin, binabiyahe ko. Then yung differential niya seven forty-three, tapos yung transmission niya five magaspang. Then yun lang. Alaga lang sa punas tsaka sa linis. Bali ito nga pala yung jeepney ko na biyaheng Canada. Bali yung jeep na to, ah, nine-seater. Then kasama yung sa harapan, be-, bali twenty-seater siya eh, yung nilalaman ng isang jeep na to. Pero ang biyahe talaga nito ay G M A Alabang.
Ah, ako po si ano, si Nier Alcantara Joven. Ah, driver po ng unit na Milwaukee. Yung dating may-ari po nito ay si Alfonso, shoutout po. Ang nagmamay-ari po nito ngayon ay si Conrado Dailo. Ayun pong may-ari, hindi po ako may-ari nito, ako ay driver lang. Dati ho itong jeep na to ay medyo na ano na, naburara na ng ibang driver. Binabalik lang ho sa dating ganda. Ngayon ay naunti-unti na. At ilang, uh, ilang taon ko na rin hawak to. Kaya itong jeep ay medyo napakisig na ng kaunti. Kaya ngayon, to, ito ay gawa ng Milwaukee. Milwaukee Jeepney. Gawang Cavite ho. Eh, sa ilang taon namang pagmamaneho dito, wala ho akong masabi sa may-ari nito. At napakabait. Hindi ho ako nagmamay-ari dito. Doon sa iba ho na nasasabi na ako may-ari, hindi ho. Ako'y driver lang dito. Saka ho, itong jeep na to, ay sa akin din ang garahe, kaya napapaganda talaga, napapaayos. Sa akin na, sa akin ang, sa akin ko inuwi ko sa aming bahay, may sariling garahe. Kaya kompleto din sa gamit. Kaya ang jeep na ito, yung pagkasira nung una, pag aking pagkuha, naibalik ko sa dati. Ako lang din ang gumagawa. Ngayon, nalagyan na pala natin to ng sounds. Meron siyang amplifier na four channel na carbon. Ngayon, may speaker siya na dalawang targa. Targa na Regis. Hindi naman kagandahan ng tunog, pero ayos din sa mga pasahero. Pampasahero lang. Hindi naman tayo nakikipagtaliksahan sa iba. Basta ang importante, may natunog, may naano ang pasahero, at medyo hindi nakakainip sa biyahe. At may, may nailagay na rin tayo, napalitan natin ng, nalagyan tayo electric fan. Dating wala, nagkaroon ng charger. At may mga ilaw natin, napalitan na rin. Medyo nalinis na rin yung loob. Hindi tulad dati nung unang aming pagkuha, medyo madusing. At ngayon, ito may sticker, napalagyan ng sticker. Shoutout pala sa nag-sticker, Franz Archel Deporti. Ayun ho ang aming mag-sticker dito sa Cavite, sa G M A Cavite. Ayan, may mga sticker ho. Sa kanya ho lahat galing yan. At syempre, hindi ho mawawala yung sticker ng ating asawa. Nakatunayan na tayo pamilyado. Ayan ho, hindi na mawawala yan. Shoutout ho sa aking asawa. Yung sa sounds natin, ito po, cellphone lang po. By jack lang po siya. Jack na nakasaksak sa ating four channel. Ako na lang din po ang nag-setup niyan. Cellphone lang po ang gamit natin, walang iba.
Ito, makina natin, four B C two engine. Pagpasensya na niya at medyo madusing, biglaan lang ho at hindi na pinturahan, hindi na hugasan. four B C two engine ho, old model. Ang transmission ko ho ay sais na pino, may differential na eight thirty-nine. Hindi ho kabilisan, hindi rin mabagal, pero may ibubuga, pampasahero lang.
So magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po nga po pala si Eisenhower Albalate alias Sendong, no. So ito nga pala si Lea Grace, pinapakilala ko po sa inyo ang aking uh, unit, si Lea Grace, no. Ang kasama ko sa araw-araw na trabaho. Ang makina po niya is four B C two at naka D five brake. At nga po pala, ito nga po pala yung cambio ko, no. So kami lang po gumawa nito, no. So andito na po siya sa taas. Bali, dati po kasi nasa baba siya, itinaas na po namin para po hindi siya masikip, no, hindi siya masikip, no. Kung interesado po kayo na magpagawa ng ganitong conversion ng uh, cable type na cambio is kontakin nyo lang po ako. Uh, andito lang po sa screen yung number. Ito pong jeep na ito is ten seaters. At ang biyahe ko lang po hapon eh, kasi tamad ako bumiyahe sa umaga eh. Kasi daming kalaban, no. So hindi tayo naipag uh, uh, kala, ano, naipaglaban sa umaga kasi nga masyadong uh, marami yung sasakyan. So sa hapon lang tayo, rush hour tayo, no. Rush hour lang lagi. So ito pong jeep ko na to, never po akong pinahiya nito sa kalsada, no. Pang long ride, pwedeng pwede po ito. Uh, talagang condition po, no. Uh, napakabait pa po ng may-ari, no. Hindi po sa akin to at nakikimaneho lang po ako, no. Pero sa akin po ang garahe. Bilang isang driver po, uh, inaari ko na pong akin yung unit na ito. Gawa po ng, syempre, ito po yung kasama ko sa pang-araw-araw kong trabaho at ipinantataguyod ko sa pamilya ko, no. Kaya talagang inaalagaan ko po ang unit na ito. So ito nga po pala, may T V rin po ako, no. Kaya yung mga pasahero ko hindi maboboring. At pagpapara nga po pala, ito hinuhila na lang po ito. Yon. Ang unit na ito ay merong twenty-four volts na alternator, no. So nilagyan lang natin ng twenty-four volts na voltmeter nang sa ganon malaman natin kung nagkakarga o nalolobat na ba yung battery natin. Then ito naman ang purpose naman itong isang uh, voltmeter na ito na twelve volts, malalaman natin kung kailan tayo magbabaligtad ng battery natin. Ang transmission po nito ay number five at ang differential naman po ay seven forty-one. Ahon patag po ito. Ang biyahe nga po pala nito ay G M A Biñan.
Pero madalas po, area-area na lang po ako kasi mas marami pong tao sa area-area, sa dito po sa G M A. Kaysa po mag, uh, baba pa ng Olivares o Biñan. Kaya dito na lang ako kasi dito mas malaki ang kita. Shoutout nga po pala Team Takusa, Team Golden, no. Shoutout din po pala sa kuya ko, uh, Gladiator Lop Philippines, no. Uh, shoutout din sa misis ko na lagi sumusuporta kahit ano man gawin ko. So, shoutout sa'yo.
Shoutout nga pala sa garahe ng Lady Boss, sa mga taga Malia. Pati kay Onak, Boss Onak, Ronald Go. Shoutout. Shoutout sa Team Takusa, sa mga nabiyahe ng Jamie Binyang, sa mga Team Takusa na hindi nakapunta kahit umulan, natuloy pa rin kami. Pero susunod sana kasama na kayo. Sa mga hindi nakapunta, Team Balasik at ng team na sumusuporta sa No to Phase Out. Maraming salamat po.